Isinailalim sa paraffin test ang mga pulis na kasama sa isang operasyon sa Gerona, Tarlac. Isang babae kasi nasawi matapos umanong tamaan ng ligaw na bala. Saksi si C J Torida ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Sa gitna ng malawak na tanimang ito sa Gerona, Tarlac, umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril noong Biyernes. Tinamaan ng bala ang isang babaeng nagpapahinga lang noon sa duyan kasama ang kanyang anak. Ayon sa kanyang ina, dead on arrival sa ospital ang twenty-four anyos na biktima. Ligtas naman ang isang taong gulang niyang apo.
Tinakot daw po yung anak niya, tumakbo. Siguro yung pagtakbo niya may tama na siya. Kasi nandito sila nakahiga eh.
Tinamaan din ng bala ang ilang bahay, pati ilang alagang hayop. Base sa investigasyon, nagsasagawa noon ng entrapment operation ng mga pulis kaugnay sa ilegal na benta ng baril sa lugar. Isa sa mga target ang naaresto.
Ay, wala po akong alam, sir.
Oo.
Kasi magtatanim lang po ako ng palay.
Oo.
Eh, tapos may narinig akong putok, kaya tumakbo ako.
Nakatakas ang iba pang sospek. May nakumpiskang limang baril na iba't iba ang kalibre. Kanina, bumisita sa burol ng biktima ang mga tauhan ng Tarlac Police Provincial Office. Isinailalim na raw sa paraffin examination ng mga pulis na kasama sa operasyon.
Makakaasa po ang publiko na wala po tayong uh, tinatago o kinikilingan. Kung uh, lumabas po sa investigasyon ay kasalanan ng polis, atin pong pananagutin at uh, siya po ay magbabayad sa batas.
Patuloy ang investigasyon kasabay ng pagsigaw ng hustisya ng pamilya ng biktima.
Hustisya po ang
Masakit. Masakit itong nangyari sa anak ko. Kaya hinihiling ko sana makamit niya yung hustisya.
Para sa G M A Integrated News, ako si C J Torida ng G M A Regional T V, One North Central Luzon, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.